Kung mapapansin mo, talagang uh, ang mga kongresista, although pare-parehong pinagsasalita ng kanilang P R, kung sino man yung P R nila, ay panay ang banat ngayon kay V P Sara para sanggain yung mga binatong mga paratang ni V P Sara. At ang balita ko nga dun sa aking mga kasama dati sa Kongreso na ngayon ay mga uh, bossing dyan sa Kongreso dahil sila ay mga third termers, abay mukhang sisimulan nila ang proseso ng impeachment kay V P Sara bilang ganti dito sa mga binigkas na salita ni V P Sara laban sa gobyerno. No? Well, alam nyo talaga, double-edged sword yan. Okay? Kasi alam natin na bagamat may numero kayo dyan sa, uh, sa, sa Kongreso at lahat kayo hawak na ating speaker na madali niyong i-impeach yan. Unang
Ah, kaya nga guys, no, kapag uh, isa-serve na nila yung impeachment sa Kongreso, tiyak madali yan kasi most sa mga congressman, mostly sa congressman is hawak ni Martin Romualdez. So, kailangan guys na maging mapagmatyag tayo kasi kapag uh, napa-impeach na nila si ano si V P Sara, baka that's the time na no nalalabas na ang mga tao at at uh, ipanawagan na bumaba na sa pwesto ang Pangulo kasi nga hindi siya transparent si P B B M, hindi niya ano ipinapaalam sa sambayanang Pilipino kung ano nga talaga ang tunay na kalagayan ng kanyang kalusugan. Kasi pag ganun nga, pag hindi stable yung mind niya for decision making, um, ma-jeopardize yung buong country.
una, alam nyo naman, mahirapan yan sa Senado dahil lalo-lalo na kung ang gagamitin yung basehan ay yung confidential funds na nakabinbin pa sa Korte Suprema. So paano naman aakto ang Senado sa isang legal issue na nandoon na, nakabinbin na sa Korte Suprema? Hindi ba dapat antayin muna yung resulta noon dahil yun naman ang katungkulan ng hudikatura, no? Itaguyod ang uh, supremacy ng ating saligang batas na sinasabi ng mga petitioners dun sa Korte Suprema na linabag daw ang uh, saligang batas nung binigyan ni Marcos Junior ang ating Inday Sara ng two hundred twenty-one million na parang one hundred twenty-five doon ay uh, confidential fund na nagastos ng mga satellite offices. Eh kung
Kung susuriin natin guys, no, eh baka mas malaki pa nga yung nakuha ng mga kongresista nung sa ano sa uh, five thousand five hundred flood control project ni P B B M. So tapos doon kay V P Sara, grabe sila makareact, two hundred twenty-one million compare sa one billion plus per day, diba? Grabe talaga tong mga nasa kongreso, hindi naman siguro lahat. Uh, grabe naman sila kasi yun nga, two hundred twenty-one million versus one billion per day guys. And besides, I think transparent naman yung nagasta ni V P Inday, di ba?
titignan mo naman saan napunta yung mga nagastos na yan, yan ay lahat napunta sa tulong sa taong bayan. No? Yan naman talaga ang uh, paggamit ng confidential fund. Marami pa raw mga iba ibang mga basihan ang isasama nila dyan. Nandyan yung sa procurement daw ng ghost textbooks. No? Eh, ang alam ko, napakaingat ni V P Sara pagdating dyan sa procurement sa DepEd. Dahil nga nung siya'y pumasok, eh meron ng iskandalo na tungkol sa laptop na kinabilangan pa nga nung uh, Chair ng Committee on Appropriations sa si Zaldy Co, pero wala naman nangyari, no? Magkaroon lang ng ingay, wala naman nangyari. Ewan ko kung uh, meron talagang makakasuhan dyan. At ang alam ko, pagdating sa procurement ng mga computers, eh talagang kinuha niya ang tulong ni Secretary Ivan Uy. Hindi siya pumayag na magka-bidding na ang specifications ay hindi aprobado ng D I C T. Kasi nga nagkakaroon ng overprice dahil nga doon sa specification. Minsan mahal talaga yung makina, pero mura naman yung operating system na ilinalagay na walang dahilan para uh, maging napakamahal ng laptop. No? So para maiwasan yan, at uh, dahil din ma-eksperto si Inday Sara Duterte dyan, eh kinuha niya yung advice ng ating D I C T. So wala po siyang binid na laptop or no or or anong tawag doon sa isa? Hindi ko hindi laptop. Yung isa, yung um, ano tawag doon? Tablet na hindi po nag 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 uh, sang-ayon ang ating D I C T secretary sa specifications, no? So lahat naman po yan ay karapatan yung gawin, pero isipin niyo po po ah, ang politika walang forever. Baka mamaya yung inyong ini-impeach eh maging presidente sa lalo mabilis na panahon. Lalo na sa mga panahon ngayon na uh, merong uh, question doon sa kalusugan ng presidente dahil nga dito sa polvoronic video at ang mga testimonya ni Cathy Binag. Mga partners, o nga pala, kagabi, eh, nakat- nakatanggap ako ng tawag galing kay Maharlika. Abay, lumabas na pala yung written expert opinion na yung polvoronic video ay unaltered.
Mhm. Ayun.
Ibig sabihin, authentic.
Patay. For sure, ang first family is naghahanap na naman yun ng ano, ng other issue na i-raise upang matabunan ang issue nung, ng result ng authenticity ng video na pinapa-analyze ni, ni Maharlika doon sa Amerika. So ngayon, baka naghahanap na naman sila ng ibang issue na i-, ipapa-hype upang matabunan yung issue ng authenticity ng ano, nung, nung video, yung authenticity ng polvoronic video.
Walang ebidensya na may A I, walang ebidensya na merong alteration. At ito'y binigay na isang eksperto na galing mismo sa Los Angeles na film capital of the world. Kaya dahil film capital of the world siya, eh lahat yung mga magagaling sa mga video analysis, eh narariyan sa Los Angeles. No? So isa pa po yan na issue na dapat husgahan na naman ng taong bayan ngayon. Marami kasi na naniniwala na. Parang tanggap na nila na gumagamit ang presidente, pero siyempre, pinagdududahan pa rin yung video. Eh ngayon nandyan na po yung expert opinion ng isang disinterested person, kasi yung D I C T at N B I naman, eh lahat yan under sa presidente. Ano ngayon ang magiging husga ng taong bayan dyan sa polvoronic video na yan?
So, um, tignan po natin yan. Yan ay ang, ang papasok na bagyo sa Philippine Area of Responsibility,
So guys, no, tayo mga Pilipino, ano pa bang hinihintay natin? Mga kababayan, ano pa bang hinihintay natin? Lumabas na yung video, nagsalita na si Cathy Binag as eyewitness, tapos ngayon yung authenticity ng video, tapos si P R R D noon, 'di ba? So guys, ano pa bang hinihintay natin? Mga kababayan, ano na? Kilos-kilos na tayo. Sino ba ang kukumpas dyan para magsilabasa na tayo mga mamamayang Pilipino?
yung authentication ng polvoronic video na po pwedeng maisa publiko. Tinatanong lang ngayon ata ni Maharlika Boljakera doon sa kumpanya kung okay lang ilabas pati yung pangalan ng kumpanya nila, no? Kasi siyempre may mga iba hindi pumapayag. Ang pagkakaintindi ko kasi, yung unang nag-authenticate niyan, hindi pumayag na yung kanilang findings isa publiko dahil ayaw nila makaladkad sa kahit anong issue ng politika. Pero ngayong nandyan na po yung authentication na yan, kinakailangan tanungin na naman ng presidente. Mister President, nabibigi kami sa iyong katahimikan. Authenticated na po. Bagamat ang sabi ng mga tao nyo sa D I C T at sa N D I na deepfake, eh ay ito na po ang expert opinion ng isang dalubhasa, na isang dayuhan na wala pong pakialam sa politika ng Pilipinas na nagsasabi, totoo, unaltered ang polvoronic video. Paano na po yan? Siguro naman po, ibibigay nyo na ang katotohanan sa taong bayan. Madali po magpasinungaling, sabay hair follicle test nang mawala na pong issue. Pero kung kayo aamin, ang tingin ko naman po, ang mga Pilipino, eh mapagpatawad. Yung minsan po, naalala nyo, si Gloria Macapagal Arroyo, napakatindi ng nahuling ebidensya sa kanya. Hello, Garci. Pero siya ay nag-I am sorry. At ngayon, eh, naging kongresista pa at nung minsan ay naging House Speaker pa after the I am sorry. So ang importante lang po sa Pilipino, eh, magpakatotoo. Sabihin ang katotohanan at po pwede naman po magpatawad, lalong-lalo na kung magko-commit naman po na magpapagamot. Dahil ang drug addiction, sang ayon po sa World Health Organization, ay isang serious illness. At partner, dahil yan po ay serious illness, no, kapag umamin ng ating presidente, abay kinakailangan talaga ibigay ng kompleto ang estado ng kalusugan ng presidente. Yan po ay sang-ayon din sa ating saligang batas. At habang hindi siya nasa tamang uh, estado ng kalusugan para mamuno, pwede naman maging acting lang. Acting president, hindi naman ibig sabihin forever hindi na siya maging presidente. Siguro after rehab, po pwede naman bumalik muli, no? Dahil ang Inday Sara naman eh. Come on. Talaga naman po hindi naman yan na uh, gahaman sa kapangyarihan. Nagbigay nga sa inyo para maging presidente. Kung di naman siya nagbigay, siya ngayon ang presidente, di ba?
Tama.
So, Ang importante, kalusugan. Unahin ang kalusugan.
Mm, Bukod doon sa umano'y uh, cocaine video, attorney, eh, hanggang ngayon hindi, wala pa tayong naririnig na sagot o tugon o reaksyon ng uh, uh, Administrasyong Marcos doon sa mga pahayag ni Cathy Binag uh, hinggil nga dito sa issue uh, kaugnay nga kay uh, Pangulong Bongbong Marcos.
Oo nga. Tingin ko nayayanig talaga sila dyan kay Cathy Binag kasi mm. talagang insider si Cathy Binag. No? In fact, bago pa siya lumabas doon sa interview kay uh, Maharlika, may, may larawan na nagpapakita doon sa birthday ni, sino ba yung naiulat na girlfriend ni Congressman na uh, Sandro Marcos? Yun ba yung Barbie na tinatawag?
Barbie Imperial.
Ah, parang invited lang ata sila.
Uh, invited siya, no?
Oo, sa isang ano, parang common friends.
Pero lumabas na, yun nga, nandun pa si, uh, si Cathy doon sa birthday na yon, no? So talagang umiikot siya doon sa sirkulo ng mga alta kung na pina, uh, bibilangan ng ating first family, no? So kaya sila natataranta kasi wala naman pwede mag-deny na talagang naging partner sila ni Tony Boy Floirendo na alam natin ay isa sa pinakamalapit na kaibigan ni uh, P B B M Junior mula pa noong mga unang panahon.